si uh, Sir Carlos Miguel Oñate, ang uh, Legislative Officer ng uh, Trade Union Congress of the Philippines o T U C P. At uh, ang T U C P daw po ay uh, nagsusulong na magkaroon ng uh, fifty porsyento o fifty percent o kalahati sa Tagalog, no? Irekta na natin. Kalahating uh, bayad na, dis- na maka-discount yung ating mga minimum wage earners sa ating mga train katulad ng L R T at M R T. Ayan, at uh, magandang hapon po, uh, Sir Carlos Miguel Oñate. Live po tayo dito sa ating uh, programang Serbisyo Radyo uno ng uh, D Z M E fifteen thirty kilohertz. Uh, bumati po muna kayo sa ating mga tagapakinig, sir.
Ay, magandang hapon po, Sir Koy, at sa lahat po ng ating mga taga-subaybay dito po sa D Z M E, D Z M E Serbisyo uh, program niyo po.
Yes, uh, sir, um, ayon po dito sa ating uh, pag-uusapan, ano, itinutulak ng uh, inyong uh, grupo ng uh, T U C P ang uh, pagkakaroon ng uh, fifty porsyento diskwento ng ating mga minimum wage earners sa pagsakay, no, sa mga trains katulad ng M R T at L R T. Sir, uh, ano po ang uh, inyong uh, matinding dahilan upang uh, ito ay uh, inyo pong uh, isulong itong uh, pagkakaroon ng uh, diskwentong uh, uh, fifty porsyento?
Alam niyo po, no, patuloy po nating sinusulong na madagdagan po yung minimum wage ng ating mga kababayan. Nagsimula pa po yan mula noong twenty twenty-three at ngayon po bagong kongreso na, kung kaya't kami ay nagpa-follow up muli sa Senado at sa House of Representatives.
Mm-hmm.
Ngunit hindi naman pwede na habang hindi pa yan tinatalakay sa Kongreso ay hindi tayo maghanap ng marami pa pong paraan para maibsan kahit papano yung dinadanas na hirap ng ating mga kababayan. Nakita naming isang potential dyan ay itong ang fifty percent discount o kalahating pamasahe sa L R T at M R T. Dahil alam niyo sa darating ho na Setyembre ay magsisimula na yung programa nila kung saan may special card para dun sa ating mga senior citizen, ang mga estudyante at P W Ds. Sana po, no, hindi maiwan yung ating mga minimum wage earners na sila din po ay hirap na hirap din po kahit dito sa transportasyon. Ang amin pong komputasyon, no, nasa around seventy to one hundred pesos ang ginagastos po ng isang manggagawa, no, lalo yung minimum wage earner na pumapasok papunta at pauwi sa kanilang tahanan.
Mm-hmm.
Eh ang binigay lang ho na aumento sa N C R sa Metro Manila ay nasa fifty pesos lamang ho. Ang tansya ho namin, no, makakatipid ho kayo dito ng thirty-five pesos sa isang araw, no? So kung araw-arawin niyo ho yan, sa isang buwan, yan po ay dagdag na take-home pay niyo po na higit eight hundred pesos para po dun sa ating mga minimum wage earners na nasa Metro Manila po, no? Sila po ay nasa bilang na one point two million.
Yun, ah, sir, at ah, alam niyo po napakaganda niyang ah, inyong ah, isinusulong na yan, ano? At ah, hopefully yan po ay mangyari kasi ang ah, ating mga minimum wage earners, no, talagang ah, araw-araw ay ah, nag-iisip kung paano uh, titipirin at magkakasya yung kanilang kinikita. Minsan nga kapag sumweldo itong ating mga minimum wage earners ay negative pa, may utang pa. Pero kung yan po ay ah, magkakaroon ng katuparan, yung inyong uh, ninanais na magkaroon sila ng uh, kalahati o fifty percent uh, diskwento sa mga pamasahe sa M R T at L R T, meron pa po silang uh, maisi-save, no, o mais, maitatabi na konting halaga para naman doon sa kanilang uh, mga ilan pang pangangailangan. Tama po ba, sir?
No, tamang-tama po kayo, no?
Mm.
Yung atin po mga minimum wage earners, no, na bagamat sila nga kagaya nung nabanggit ko, tumanggap ng barya-baryang aumento na singkwenta pesos.
Mm.
Eh hindi pa nga po dumadapo sa kamay ng minimum wage earner na yon, wala nang halaga yung singkwenta pesos sapagkat napakataas po ng presyo ng bilihin as, as, as it is now, even if N C R po ang may pinakamataas na minimum wage na six hundred ninety-five pesos, paano naman ho yung usapin na sinasabi nating nakabubuhay na sweldo? Yun po ay one thousand two hundred pesos. Parang yung kaunting kalahat, no?
Mm.
Kalahati lang yun nung uh, living wage na binabanggit natin. Kaya napaka-importante po na maghanap tayo ng iba't ibang paraan para mapataas po yung take-home pay ng ating mga manggagawa. Pag take-home pay po, yan po yung iuuwi nila sa kanilang pamilya.
Yung neto.
Net, neto na po yan, no? Tapos na po yung uh, hulog, no?
Opo. Bawas.
Tapos na rin po yung inflation. Kasi yung inflation po actually ang pinakamalaking kumain dun po sa halaga ng sweldo natin, no? Yung six hundred ninety-five pesos po natin two weeks ago, no? Hamak mas malaki na yon ngayon dahil kaunti na lang ho yung mabibili noon.
Mm-hmm.
Gayun pa man din po, no? Idagdag ko rin po, uh, hindi lamang po minimum wage earners ang humaharap po sa ganitong kahirap na sitwasyon, no? Lahat po tayo mga manggagawa, talaga hong uh, medyo aaray talaga tayo dun sa ating uh, kailangan bilhin, kailangan mga pangangailangan.
Oo.
Kung kaya T U C P rin po ang nagsusulong ngayon nung fourteenth month pay. Kasi baka sabihin naman ng ating mga kababayan, minimum wage earners lamang po yung ating iniisip, no? Tayo rin po ngayon ay nagsusulong po ng fourteenth month pay para po sa ating mga manggagawa.
Oo.
Para po yung thirteenth month nyo po, makuha nyo ng June, meron na po kayong pangmatrikula para sa inyong mga anak. At sa Disyembre naman po, yung fourteenth month pay, meron ho kayong pang Noche Buena para sa pamilya.
Yes, sir. At uh, speaking of uh, fifty percent discount, ano, at uh, ito pong mga trains kasi natin ay uh, under ng uh, D O T R.
Na- nagkaroon na rin po ba kayo ng uh, paghaharap dito or uh, usapan o dialogo sa ating mga opisyal ng D O T R upang uh, maipaliwanag po ninyo itong uh, inyong ninanais at uh, para rin uh, magkaroon ng uh, uh, harapang uh, dialogo at maintindihan nila kung sakasakali at kung saan po kayo magtatagpo dahil uh, ito po ay uh, magiging uh, kabawasin din po ng kita ng uh, ating M R T at L R T kung sakasakali. Mm-hmm.
Uh, kami po ay nagpapasalamat, no, kagaya po sa D Z M E, sa inyong himpilan po at sa inyong programa upang makatulong po sa pag-follow up kay Secretary Vince Dizon dun sa kanyang magiging tugon.
Oho.
No? Hanggang ngayon, kami po ay naghihintay pa rin ng tugon ng uh, Department of Transportation. Uh, gayon pa man din po, no, batid din namin na medyo kailangan ngang mabilis yung kanilang tugon dahil magsisimula na po yung kanilang programa sa September na po. Kung kaya't kami rin, no, hinanda na rin namin kung sakaling payagan ho yung ating mga minimum wage earners na sila po ay mabigyan ng discount, sinabi po namin na napakadali lang rin nilang bigyan ng special card.
Oho.
Ang kanilang kailangan lang ipasang requirement ay either yung kanilang certificate of employment o kaya yung kanilang payslip na siyang magpapatunay na sila ay minimum wage earner. At after nun, sila po ay madaling mabigyan nung tinatawag nating special discount card na magsisimula sa September.
Ayun po, opo, tama po kayo dyan. Ano? At uh, siyempre, uh, panibagong assessment ito, pagdating din dun sa mga card, ay uh, posible, eh, gagastos pa rin ang uh, D O T R dito dahil nga po kailangan nating uh, ano yan eh, i-manufactured para ma-distribute sa ating mga manggagawa, ano, ng mga minimum wage earners. At uh, isa pa, uh, ito po ay uh, sabi nga natin, uh, ang magiging dahilan po nito ay uh, kabawasan ng kita sa ating mga trains, ano, like L R Ts uh, and uh, M R Ts. Uh, kasama rin po ba rito ang mga train ng P N R, uh, sir?
Uh, ito po kasing diskwento program mo ng Department of Transportation, sakop lamang ho yung tatlong linya, yung M R T at L R T one and two, no?
Aha. Uh,
So dun muna po kami nagmungkahi, no? So pero maganda rin po na madagdagan din ho yung mga linya kasama ho yung sa P N R. Uh, very particular lang din po kami dun sa uh, pagsama sa L R T two kasi alam niyo po yung L R T two, yan ho ay manggagaling mula nung Antipolo sa Rizal hanggang sa Maynila.
uh, mm-hmm.
Eh alam niyo naman po ang katotohanan sa ating bansa na dahil pinakamataas ang minimum wage sa Metro Manila, kailangan ho yung mga taga Cavite, taga, taga Rizal, kailangan ho lahat sila luluwas papuntang Maynila para ho magtrabaho.
Uh-huh.
Kung kaya't napakalaking tulong ho, sana mapagbigyan itong diskwentong hinihingi ng T U C P.
Yes, sir. Exactly. Ano po? At uh, eto nga pong ating mga manggagawa ay uh, sabi nga natin eh, kung hindi man natin maabot yung uh, hinihinging uh, disenteng uh, dagdag sweldo, sana man lang ano dito maibsan, mabawasan yung kanilang mga paghihirap na inyo rin pong uh, isinusulong na sila'y matulungan ano yung ating mga manggagawa, eh nawa ay uh, mapagbigyan tayo ng uh, ating gobyerno, especially no ng uh, D O T R at uh, maipaalam ito kay uh, President uh, B B M. Tama po ba, sir?
Yes po, no? So kasama rin po, no, yung ating panawagan paulit-ulit doon sa dagdag sweldo ay yung legislated wage increase.
Mm-hmm.
Ang alam po namin, no, uh, magkakaroon na dyan ng hearing sa Senado next week.
Mm-hmm.
Kung kaya't yan po ay another good news para po umu-, uh, umaabante lahat ng ating mga panukala para matapataas yung take-home pay ng ating mga manggagawa. Gayun din, no, itong ating nilalapit, no, kay Secretary Vince Dizon para ilapit niya kay Pangulong Bongbong Marcos na sana pagbigyan itong diskwento para sa ating mga minimum wage earners, sapagkat yung isang programa naman natin, yung twenty Bigas program, ay kasama po dyan as priority yung ating mga minimum wage earners. Kung kaya't kung sila po ay kasama dun po sa uh, special program para sa pagkain, ay dapat kasama rin po sila dun sa diskwento sa pamasahe, kasi yung matitipid ho ng ating mga manggagawa mula sa kanilang pamasahe sa tren ay sigurado pong diretso yan, no, uh, sa pagkain ng kanilang pamilya at ng kanilang anak para mas maging masustansya.
Opo. At uh, napakapalad ng uh, T U C P, sir, ano, dahil sa Senado ay uh, meron kayong uh, naging counterpart o kakampi sa isinusulong naman ninyong uh, kahilingan na magkaroon ng uh, fourteen month pay itong uh, mga manggagawa natin sa private sector, ano, uh, sa pamamagitan po ni uh, Senator uh, Tito Sotto. Kayo po ba ay uh, meron na rin pong uh, pakikipagdialogo kay uh, Senator uh, Tito Sotto, sir?
Ayan po ay, no, ay magaganap po siguro, no, so, siguro next week, no.
Mm.
Alam niyo po, no, yung ating legislated wage increase, yan din po ay napakarami ding counterpart sa Senado. Sa House of Representatives po, kung saan naroon ng T U C P Party List, meron pong higit sa twenty na congressman at congresswoman ang nag-file nun.
Oo.
Sa Senado naman may hindi bababa sa sampu na nag-file ng legislated wage increase. Dito naman po sa fourteenth month pay ay counterpart nga po namin si Tito Sen.
Oo.
At tandaan po natin na ito po ay very historic sapagkat nineteen seventy-six pa nung unang nirequire yung thirteenth month pay.
Oo.
At T U C P rin din po ang isa sa mga nagsulong noon. Kung kaya siguro naman after, no, kalahating siglo, kalahating century, ay dapat maibigay naman po yung fourteenth month pay. At yung pagkakaroon nga po namin ng counterpart bill sa Senado at dito sa House of Representatives ay patunay na kailangan-kailangan na po talaga ng fourteenth month pay ng lahat ng manggagawa sa pribadong sektor.
Ayun. At uh, anyway sir, ano, at uh, napakaganda nitong ating uh, nagiging uh, talakayan at uh, regarding nga po dito sa mga isinusulong ninyong uh, mga batas at uh, siyempre pribilehiyo at benepisyo para sa ating mga uh, ordinaryong manggagawa, lalo na sa mga minimum wage earners, sir, ano? At uh, sir, uh, panghuling bahagi, ano sir, at uh, dagdagan niyo na rin po ang uh, ating mga mensahe para sa ating mga kababayan. May mga gusto pa po ba kayong uh, naisabihin na hindi pa natin na natatalakay o na, hindi ko pa naitanong sa inyo, sir?
Opo, sa ating mga manggagawa, no, yung T U C P Party List lagi naman po naririto para isulong po lahat ng panukalang batas na magpapaginhawa po sa kanilang buhay.
Mm.
Gayun din, no, nariyan din yung aming mga panukala na security of tenure, no, kailangan permanente ang trabaho, dapat merong union, may C B A kayo sa employers.
Mm.
At gayon din, no, hayaang magbigay na rin ako ng mensahe dun sa ating mga kaibigang employers na ito pong lahat ng mga panukalang aming hinihingi, ito po ay reasonable, no? Uh, halimbawa, yung fourteenth month pay po, fifty years na tubong lugaw, no, lalo yung malalaki nating kumpanya. Siguro panahon naman po para ibahagi yung makarampot na portion po ng inyong kita, may that be in the form of wage hike o yung fourteenth month pay na dagdag benepisyo sa ating mga manggagawa. Kasi both ang employer, yung ating mga boss at yung ating mga manggagawa will agree na kapag po mas maraming pera na nasa bulsa po natin, kapag mas marami po tayong benepisyo, ay mas sisipagin po tayo sa trabaho, no?
Mm.
Mas mataas yung ating moral, mas mataas yung ating productivity, at kapag po productive yung ating mga workers, profitable, no?
Mm-hmm.
Kikita yung ating mga pinagtatrabahuan at yung ating ekonomiya po, no, sa kabuuan ay siya ring magbebenepisyo. Kung kaya't ito po ay win-win sa buong bansa.
Yes, sir. Well said po, no, sa mga tinuran nyong yan, eh, talagang uh, ang mga manggagawa po natin, ano, kung sakasakaling ang uh, matutupad itong lahat ng inyong mga kahilingan at mga isinusulong na batas at uh, benepisyo para sa ating mga kababayan, eh uh, walang duda, sir, uh, pati ekonomiya ng ating bansa ay uh, uunlad dito sa inyong mga ninanais, sir. Tama po ba?
Tama po kayo, no? Wala hong talo dito, no? Ang talo lang ho dito yung mga magrereklamo, halimbawa yung iba nakokontra sa kahit anong panukala para sa manggagawa dahil ayaw nila i-share yung kanilang kita dun sa kanilang mga manggagawa, no?
Aha.
Ito ho lahat ay reasonable, lahat ho ito may katwiran, may lohika ho na pumasok ho dito, at it is high time, no, na we give our workers their fair share.
Ayun po. Maraming salamat po sa inyong uh, oras, ano sir. At uh, alam ko hindi lamang uh, ngayon tayo uh, mag, palaging uh, magkakaugnayan uh, at uh, kapanayam. Mabuhay po kayo at ang uh, ating uh, T U C P uh, Party List, sir.
Maraming salamat din po at mabuhay po kayo, Sir Koy, at sa lahat po ng inyong mga taga-subaybay. Maraming salamat po.
Mabuhay po kayo.
Ayan po ang ating uh, nakapanayam, ang uh, si uh, Mister Uh, Carlos Miguel Oñate, ang uh, Legislative Officer ng uh, Trade Union Congress of the Philippines.